Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. At bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko munang batiin at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Luz Biminda Amansya. Maraming salamat po sa inyong panonood. Shoutout din sa iyo Idol Chucky ng Davao, Idol Richard Lais, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Romel Ronquillo at kay Idol Raymond Ronquillo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Bryce Balangcod, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Maraming salamat po sa suporta. Shoutout din sa Idol Dunpak Sigia. Welcome back Idol Marlon Bactol ang Naic Cavite. Me after hearing Carlo Yulo's prices. Mag-change career na si Sir. Na. Nag-iensayo na. <laughs> Mukhang kaya naman, sir. Pwede naman. <laughs> Yun lang.
Matapang akong tao.
Ah.
Wala akong kinakatakutan.
Paano masabi?
Kahit sino pa yan.
Bola lang yan.
Tao po!
Na, may tao.
Sino yan? Maniningil po ng utang.
Hala, kalagot ka. Akala ko ba wala kang kinakatakutan?
Sorry, sorry.
Ba't ka nagtatago?
Jonathan yung umaangas nga na beatbox.
Okay.
Ha, wasak sa akin to ngayon. Kinama. Ha, yo! Yo!
Kinam. Lapit-kapit box mo.
Parang kalaban naman daw. Bakit ganun yung beatbox mo?
Ay, sorry.
Ah, naintindihan pala. May gustong bumisita ng one night. Sabi walang ekstrang higaan. Nagdala ng queen size bed.
Sino naman pong nagpa-deliver sa akin ng poste, ha? Wala po ako order, parang awa nyo na. Oh. Nakikita nyo yan, nakaharang sa tindahan ko? Ang laking poste niyan. Sino po nagpa-deliver nito? Hindi ko po yan order.
Palang park lang.
Hindi ko po kayang bilhin yan. Napakalaki.
Grabe ka naman natin.
Hindi totoo yan.
Nako. Para hindi mapahiya. Ah, gusto lang magpapansin ni kuya.
Bahala ka sa buhay mo.
Kaya ate. Yun lang. Hindi niya man lang kinausap.
Hello?
Hello, ikaw ba nakapulot nito?
Oo, bakit?
Kuya, kasi importante yung mga contacts ko dyan eh. Baka pwede ko makuha yan.
Ah, sus, walang problema. Yun lang pala eh. Actually, ano, sinulat ko na yung contacts mo dito kasi alam ko tatawag ka eh.
Ah.
E ano ko sa'yo, ibabanggitin ko sa'yo tapos isulat mo ha. Ito, Archie, delivery boy, gas.
O sige po, wait lang. Wait lang.
Alam mo, ano, ang dami na ito, 68 contact to eh.
Ang dami naman.
Ang dami to. Ano, okay lang ba? Ano, i-ano ko sa'yo. Pipicturean ko to tapos isisend ko sa'yo sa Messenger. Ano bang pangalan mo sa Facebook? Isisend ko sa'yo yung picture para may copy ka.
Wala palang balak ibalik.
Huh. Iniwas. <laughs> Madaya. Prank muna natin mga first year habang wala pang instructor nila. Daw correct yan. <laughs> Pinatayo pa nga. Naniwala din. Eh pala kaklase siguro nila. Pinag-pray pa yung isa eh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
<laughs> Pwede pala yung ganito ano.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Agay, prank lang naman. <laughs>
Next cover, Mumulan.
Lagi na lang mumulan, parang walang katapusan. Ang buhay ay sadyang ganyan, umaaraw,
Ano trip nito?
mumulan.
<laughs>
Ano ang pambansang ibon ng Pilipinas?
Ah.
Tikling.
Tikling. Ay, ay, ang marami. Tikling. <laughs> Huwag ka mag-overthink, love. Body kami lahat. Doon sa training. May holding hands pa. Ba. Cute naman. Uy! <laughs> Nahulog pa. Nako, nangyari.
Wait a minute.
Huwag yun at lahat-lahat. Kumakain pa rin sa idol.
Next cover, Imahe. Okay.
Pagbabalik.
Imahe, imahe, zombie, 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 eh, eh.
Cover mga idol ah. Mali pang napakal.
Skin.
Skin, yes.
Skin. Philippine. Doctor Philippine?
Si.
Siyang tayo na pong na wa ming siyang lai na wa nok se tang rakutina susin puji.
Nagkaroon inject. Buji.
Ah, translator. Ayaw.
Ato lang usbon ma'am, basig naguba ni siya.
Kabisaya man di ay. <laughs> Sa prank. <laughs> Tawag-tawag sir. Baka pwede isa lang, idol. Ba, napalit pa dun sa picture ni.
Sana all.
Sino kaya yan? <laughs> Hala ka, idol. Hindi pwede.
Sorry, sorry.
<laughs> Trip nun. <laughs> Ah. Malaki na ata si ate ah. Ah. Oh.
Wait a minute.
Ayan ang aso nagigitara. <laughs> Baka dating gitarista ito. <laughs>
Just give me my money. Yay!
Just give me my money.
Yay! Just give me my money. Yeah!
Mahirap ka rin naman mukhang tanga, no? <laughs> Dali si nanay. Ayan. Umuulan pero dyan lang sa tapat nila. <laughs> Ah, seryoso yan. Talaga? Totoo kaya ito? <laughs> Nakakatakot naman.